Kanino po yan? Yan na, yung inaantay ko. No. Kaya naabangan ko yun kasi meron akong binili. Susubukan natin yan kung mag-work siya. Kasi kaya kasali siya sa ating vlog, oh. Ayan. Hello po, welcome to my vlog. Ayan. Susubukan natin to mamaya. Later! Susubukan natin itong i-open. Sesame. Ito siya. Ito ay pang-vlog natin. Babalikan ko po kayo para malaman natin kung siya po ay totoo o hindi totoo. Later! Ayan siya, oh. Dun, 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 dun. Medyo worried ako. Kaya ayusin natin tong, kaya natin siya ibalik, no, kung hindi to totoo. So, ito pa yung parang pang-vlog, portable action camera. This one. Check natin. Later.
Oh, feels so good to be you. 'Cause I went out last night. I'ma get it. Ooh, feels so good to be you.
Kanino po yan? Yan na, yung inaantay ko. Jennifer, Jennifer, nasan ka? Sabi dyan, hindi lalabas, hindi. Okay na? No. Kaya naabangan ko yun kasi meron akong binili. Susubukan natin yan kung mag-work siya. Kasi kaya kasali siya sa ating vlog, oh. Ayan. Hello po, welcome to my vlog. Kasya ba? Tsaka yan? Opo. Walang nakatarang ganun dito eh. Nakikita ko lang yun eh. <laughs> Tabi dyan, pag walang lalabas ha, nabagyo. Okay na? Ayan, thank you po. Oo, oo. Wala magulo. Ayan. Susubukan natin to mamaya. Later! Susubukan natin itong i-open. Sesame. Ito siya. Ito ay pang-vlog natin. Babalikan ko po kayo para malaman natin kung siya po ay totoo o hindi totoo. Later! Okay, tayo po yung mag-unbox ng aking sinubukan. Check natin kung ito ay talaga totoo. Yan po, naka-video pa yan ha, para sure. Okay. Check natin kung totoo to. Naka-bubble wrap naman, konti. Ayan siya, oh. Ten, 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 ten. Medyo worried ako. Kaya ayusin natin tong, kaya natin siya ibalik, no, kung hindi to totoo. So, ito pa yung parang pang-vlog, portable action camera, this one. Check-check natin kung magiging maganda po yung output nan. Itutuloy natin, kaya na nabagyo, and i-charge muna natin ito, okay? So far, ito po yung loob niyan. Ten, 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 and Buo. This one and meron siyang charger. Yan lang po yung nasa loob niya and konting manual sa loob. Susubukan mo natin i-charge. And then, ang sabi daw dito ay wala daw, ito daw po ay wala pang memory card. So, check natin later. Ayan, naka-charge siya. Nag-o-open siya. Malalaman natin to by charging. Alamin mo natin yung kanyang battery. Kung medyo okay siya. So far, check natin kung paano ito gumagana, no? Actually, kasi nakabili na ako dati. Medyo na-disappoint po ako dati. Ayan, no? So, pwede natin siyang iharap. Pero nakatabing, ay hindi. Rotate, naro-rotate naman yung camera pero nakabaligtad din. Check na nga natin ito later. Okay, susubok tayo. May S D card ako dito. Spare. Hindi ko sure kung nagcha-charge pa kasi siya sa pa. Okay. Check natin kung i-accept ng S D card. Paano ba ito i-control? Power. Okay. No card. So, hindi gumagana yung... Bakit two K lang to? Ang nakalagay dun ay four K. Sige, do-double check natin siya kung paano yung quality niya. I want to see the quality nung kanyang... So, hindi nagana ang card ko. Masa-charge muna tayo. Okay? Okay, nagpalit ako ng S D card ulit. At mukhang... Okay. From memory card. Ba't tayo gumana? Sandali. Sandali lang ha. Okay, meron ulit akong isa. Hindi nag-work yung ano ko eh.
Yan, nagre-record din siya, oh. Check na natin to. Ang problema ko, gusto ko makita ito naman. Pag niro-rotate, ah, okay. Check natin kung nag-work siya. Dali. Dali lang ha. Dali lang. Okay, sasampulan na natin to. Check nga natin to. Mamaya, sa labas, sandali. So, susubukan natin to. Yan, nagre-record na siya. Check natin kung gaano yung quality niya. Tsaka yung shakiness niya. Check natin. Yan. Kasi kung mag-work yan, alamin pati natin yung kanyang quality. Yung papaano siya makalog. Yan, check natin. And then, titingnan natin to. Alamin natin kung kamusta yung quality ng kanya, no? Sige, stop muna ako dito sa iPhone. Ito siya. Ayan siya, oh. Stop muna natin yan. Susubukan natin to, okay? Check natin yung quality. Mukhang hindi ako satisfied. Sandali. Yan, nagre-record na siya. Quality niya. Tsaka yung shakiness niya. Check natin. Yan. Kasi yan. Alamin pati natin yung kanyang quality. Yung papaano siya makalog. Yan, check natin. And then, titingnan natin to. Alamin natin kung kamusta yung quality ng kanya, no? Sige, stop muna ako dito sa iPhone. Ito siya. Ayan siya, oh. Stop muna natin yan. Susubukan natin to, okay? Ayan na, tapos na ako dito sa phone ko. Susubukan natin tong mahaba. Hahaba kaya to? Kasi kung yan po ay, sandali. Yan lang, parang hindi siya nabaligtad. That's the thing. Ano ba talaga? Oo. Hala. Check natin.
Yun ang may mali. Pero, oh, nabagyo pala. <laughs> Nabagyo pala. Ayun, no? Nagre-record ka ba? Record ba yun? Okay, recorded ulit tayo. Aalamin ko muna yung quality ng voice audio nito tsaka yung pinaka-output ng videos, no? Kasi gusto ko pati pagtakbo, check natin. Although mukhang imposible yung gusto ko mangyari, alamin natin yan, no? Para at least, just in case na yun naman talaga ang pwede, sana mag-work at paano, no? Kasi syempre pag pinilay mo siya dito, malalaman mo talaga pangit yung kanyang result, no? Kailangan mo na siyang daanin sa CapCut para malaman natin kung totoo siya ay okay, no? So magpapaalam muna tayo. See you guys later. Testing natin to. Ito na po yung actual shot dito sa ating binili. Ewan, sana working siya. Bye bye! Ayan, naka-record na si Mama. Yun daw. Ayan, no? Tapos, pipindutin mo na yung okay sa side kung mag-stop ka na.
Ah, shucks. Masakit ang tiyan ko. Ano okay ito?
Mamaya. Bali, yun po yung memory card ng ano, S D card ng tawag dito, sasakyan.
Oh, feels so good to be you. 'Cause I went out last night. I'ma get it. Ooh, feels so good to be you. 'Cause I met someone who wants my loving. Ooh, feels so good to be you.